Ayan na guys, ayan na yung ating finished product, yung ating net range. Tawag dyan, mini, small net range para sa ating mga sisiw. Ayan, maluwag na yan para sa kanilang 10. So, mga sukat nito eh siguro ano na rin, okay na rin yan, mga 8 meters yung kanilang inano na yan, ginagalawan na yan. So medyo makakaiwas na sila ng magkagatan ng kanilang mga likod. Kasi ayan, kung napapansin nyo, ayan o, tignan nyo yung mga likuran nila guys. Ayan o, kalbo, di ba? So ayan o, mga kalbo yung likod niyan. Ayan o, puro mga sugat na. Oh. So ngayon, maluwag-luwag na sila na makapag ano dyan. So dadagdagan lang natin ng ano yan, baka umano ako ng linoleum para sa pinakabubong nila, just in case yung sa sobra init at saka umulan, meron silang sisilungan. So as of now, kaya makakalaki na sila ng ayos yan, hindi na sila sikip dito. Matatandaan nyo. So ayusin uli natin yan, aabang natin kasi yung nanay nung 10 rito, baka by next week mamisa na yon. So ang gagawin natin ay meron pa tayo 5 doon, yung anak nung hiniram natin na ano, asil na cross ng Melsim Black. So yun ang ilalagay natin dito sa kulungan na to. Tapos yung ano, yung bagong magiging pisa doon natin ilalagay sa pinag-alisan nun, kasi hindi ko pa pwedeng isama rito yung 5 na yon, although malaki na rin, kaso mas maliit rito yun, baka mabuli lang din dito sa loob at saka hindi sila matagal magkakasama eh, baka mamaya magbugbugan, mas mahirap pa eh. Katulad niya pagka ganito na magbubugbugan yan, either na mas prone na mabulutungin dahil sa pag-aaway nila, dahil sa sobrang init, at saka yung isa pa, baka magkakalbo-kalbo lang yung ano. So hindi na natin isasama yon. So ngayon nakikita nyo sila, sasaya nila. So ayun na muna ang update natin rito. Balik na tayo kasi mainit na rin naman eh. Pahinga na muna tayo. At yung ano natin yan, finalize natin yan, yung dito sa gilid, lalagyan natin ng lupa para hindi umangat yung ano ng lambat. So ayan po, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Pag ano, update ko na ulit kayo sa mga ano ng alaga natin. Maraming salamat.